Licensure Examination for Teachers. Subject, Filipino. General Education for both elementary and secondary. Topic, Masining na pagpapahayag. Unang tanong. Anong uri ng tayutay ang ginagamit sa pahayag na, ang pag-ibig ay isang matamis na tinik sa puso? A. Pagtutulad, simile. B. Pagmamalabis, hyperbole. C. Oxymoron, oxymoron. D. Pagwawangis, metaphor. Tamang sagot, C. Oxymoron, oxymoron. Bakit tamang sagot ang C? Ang oxymoron ay isang tayutay na pinagsasama ang dalawang salita na magkasalungat o contradictory sa kahulugan upang magbigay ng diin. Ang matamis at tinik ay magkasalungat, kaya't ito ay oxymoron. Bakit mali ang iba? A. Pagtutulad, simile, gumagamit ng salitang pantulad, tulad ng parang, kagaya. Wala nito sa pahayag. B. Pagmamalabis, hyperbole, lubhang pinapalaki o pinapaliit ang katotohanan. D. Pagwawangis, metaphor, direktang paghahambing na walang pantulad, ang pag-ibig ay apoy. Magkaiba ang tinik at apoy sa matamis. Edge knowledge, kapag nakita mo ang dalawang salitang magkatabi na magkasalungat sa kahulugan, halimbawa lakad pagong o piping tinig, isipin agad ang oxymoron. It's a two-word contradiction. Ikalawang tanong. Umiyak ang langit sa bigat ng problemang aming dinadala. Anong uri ng tayutay ang ginamit sa pahayag na ito? A. Pagtawag, apostrophe. B. Pagsasatao, personification. C. Pag-uulit, repetition. D. Paglilipat wika, transferred epithet. Tamang sagot, B. Pagsasatao, personification. Bakit tamang sagot ang B? Ang pagsasatao, personification, ay nagbibigay ng kilos, gawi, o katangian ng tao sa mga bagay na walang buhay, inanimate objects. Ang langit, bagay na walang buhay, ay binigyan ng kakayahang umiyak, kilos ng tao. Bakit mali ang iba? A. Pagtawag, direktang tinatawag o kinakausap ang isang bagay na wala o hindi sumasagot o buwan. C. Pag-uulit, simpleng pag-uulit ng salita o parirala. D. Paglilipat wika, inililipat ang katangian mula sa tao patungo sa isang bagay, matamis na ngiti, ang tao ang matamis, hindi ang ngiti. Edge knowledge, ang clue ay ang kilos. Tanungin ang sarili, can the object actually perform that action?
Kapag ang sagot ay hindi, hindi talaga umiiyak ang langit, umuulan lang, ito ay pagsasatao. Ikatatlong tanong. Sa isang talumpati, paano pinakamabisang makakamit ng tagapagsalita ang pathos, damdamin, ayon sa mga prinsipyo ng retorika? A. Sa pamamagitan ng paggamit ng lohikal at estadistikang ebidensya. B. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng personal na otoridad at kredibilidad. C. Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng nakakaantig na kwento o pagpukaw ng emosyon. D. Sa pamamagitan ng paggamit ng malalim at teknikal na mga salita. Tamang sagot, C. Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng nakakaantig na kwento o pagpukaw ng emosyon. Bakit tamang sagot ang C? Ang pathos ay isa sa tatlong appeals ni Aristotle. Ito ay tumutukoy sa emosyon, grief, joy, anger, na pinupukaw ng tagapagsalita sa madla. Ang pinakamabisang paraan para magawa ito ay sa pamamagitan ng narrative o kwentong nakakaantig. Bakit mali ang iba? A. Ito ay tumutukoy sa logos, lohika. B. Ito ay tumutukoy sa ethos, kredibilidad o karakter. D. Ito ay makakatulong sa ethos sa pagpapakita ng kaalaman, ngunit hindi direktang nagpukaw ng damdamin. Edge knowledge. Ang retorika ay may tatlong haligi: ethos, ethics character, pathos, pity emotion damdamin, at logos, logic lohika. Kapag nakita mo ang salitang emosyon, damdamin o kwento, ang sagot ay pathos. Ikapang-apat na tanong. Ang pahayag na, ang bahay niya ay simoy ng langit sa linis ay gumamit ng anong uri ng tayutay? A. Pagwawangis, metaphor. B. Paglilipat wika, transferred epithet. C. Pagtutulad, simile. D. Pagpapalit saklaw, synecdoche. Tamang sagot, C. Pagtutulad, simile. Bakit tamang sagot ang C? Ang pagtutulad, simile, ay paghahambing ng dalawang magkaibang bagay gamit ang mga salitang pantulad, tulad ng simoy, tulad ng parang, o animoy. Ang salitang simoy, na katumbas ng tulad ng, ay ginamit upang ihalintulad ang kalinisan ng bahay sa langit. Bakit mali ang iba? A. Pagwawangis, walang ginamit na salitang pantulad. B. Paglilipat wika, walang paglipat ng katangian mula sa tao sa bagay. D. Pagpapalit saklaw, paggamit ng bahagi para tukuyin ang kabuuan o kabuuan para sa bahagi, apat na kamay ang kailangan ko. Edge knowledge, kapag naghahanap ng pagtutulad, hanapin ang magic words, parang, tulad, simoy, kawangis, anaki, animoy, kagaya, mistula. Kung may isa sa mga ito, ito ay pagtutulad.
Ikalimang tanong. Sa isang debate, ang pagtatanong sa kalaban ng isang serye ng tanong na hindi inaasahan at naglalayong lituhin siya ay isang retorikal na estratehiya. Anong tawag dito? A. Argumentum ad hominem. B. Rhetorical question. C. Interrogation. D. Socratic method. Correct answer, C. Interrogation. Bakit tamang sagot ang C? Ang interrogation, o pagsasagawa ng matinding pagtatanong, ay isang direktang estratehiya sa retorika at debate. Ito ay ginagamit upang lituhin ang kalaban at ipakita ang kanyang kahinaan sa argumento. Ito ay isang direct o rapid-fire questioning. Bakit mali ang iba? A. Argumentum ad hominem, ito ay isang fallacy, kamalian sa lohika, kung saan inaatake ang karakter ng kalaban at hindi ang argumento. B. Rhetorical question, tanong ito na hindi humihingi ng sagot, kundi nagpapahiwatig ng punto, hindi ba't tama ako? D. Socratic method, isang pamamaraan ng pagtuturo na gumagamit ng tanong at sagot upang makarating sa katotohanan, hindi ito ginagamit para lituhin ang kalaban. Edge knowledge, sa retorika ng debate, ang salitang lituhin ay ang susi. Sa debate, ang interrogation ay ginagamit para i-breakdown ang kalaban. Ika-anim na tanong. Kung nais mong magbigay ng diin sa isang konsepto sa pamamagitan ng pag-ulit ng salita o parirala sa simula ng bawat parirala o sugnay, anong figure of speech ang gagamitin mo? A. Epistrophe. B. Anaphora. C. Alliteration. D. Metonymy. Tamang sagot, B. Anaphora. Bakit tamang sagot ang B? Ang anaphora ay ang pag-uulit ng salita o parirala sa simula ng magkakasunod na sugnay, parirala, o pangungusap. Halimbawa, tayo ang nagtayo. Tayo ang magmamahal. Tayo ang magtatagumpay. Bakit mali ang iba? A. Epistrophe, ito ang pag-uulit ng salita o parirala sa katapusan ng magkakasunod na sugnay pangungusap. C. Alliteration, paggamit ng magkakatulad na tunog ng katinig sa simula ng mga salita, mga mata ay mapupungay. D. Metonymy, pagpapalit ng pangalan ng bagay sa isang kaugnay na bagay, ang Malacañang ay nagdesisyon. Edge knowledge, tandaan ang simpleng code na ito, anaphora katumbas ay almost at the start, sa awal. Epistrophe katumbas ay end, sa dulo. Ang tanong ay tumutukoy sa simula, kaya anaphora ang sagot.
Ikapitong tanong. Ang retorikal na layunin ng isang talumpati ay magbigay ng kasiyahan sa madla sa isang okasyon, tulad ng toast sa kasal o eulogy sa burol. Anong uri ito ng talumpati ayon sa layunin? A. Deliberative. B. Forensic. C. Epideictic. D. Argumentative. Tamang sagot, C. Epideictic. Bakit tamang sagot ang C? Ayon sa klasikal na retorika ni Aristotle, ang epideictic o ceremonial na talumpati ay mailayuning magpuri, praising, o manisi, blaming, at kadalasang nagaganap sa mga espesyal na okasyon. Ito ang speech of display na nagdudulot ng kasiyahan. Bakit mali ang iba? A. Deliberative, talumpati na naglalayong hikayatin ang aksyon tungkol sa hinaharap, politika, batas. B. Forensic, talumpati na naglalayong hatulan ang isang aksyon sa nakaraan, legal na pagtatalo. D. Argumentative, ito ay isang pangkalahatang termino na maaaring kabilang sa A at B. Edge knowledge, kapag nakita mo ang salitang okasyon o seremonyal at ang layunin ay puri, sisi o kasiyahan, ang sagot ay epideictic. Ito ang Aristotle's categories na dapat mong tandaan para sa mga theory question. Ikawalong tanong. Kung ang isang manunulat ay nagsasabing ang Pilipinas ay ang perlas ng silangan, anong uri ng tayutay ang ginagamit niya? A. Pagpapalit tawag, metonymy. B. Pagpapalit saklaw, synecdoche. C. Pagwawangis, metaphor. D. Pagtutulad, simile. Tamang sagot, C. Pagwawangis, metaphor. Bakit tamang sagot ang C? Ang pagwawangis, metaphor, ay isang direkta at literal na paghahambing ng dalawang bagay na magkaiba, na walang ginagamit na salitang pantulad. Ang Pilipinas ay direktang kinilala bilang perlas. Bakit mali ang iba? A. Pagpapalit tawag, pagpapalit ng pangalan sa kaugnay na pangalan, halimbawa ang korona katumbas ay hari. B. Pagpapalit saklaw, paggamit ng bahagi para tukuyin ang kabuuan o kabaliktaran, apat na mata katumbas ay baso. D. Pagtutulad, walang ginamit na salitang pantulad. Edge knowledge, ang pagwawangis ang stronger na anyo ng paghahambing kaysa pagtutulad. Kung walang tulad ng o parang, metaphor, pagwawangis, ang sagot. Walang salitang pantulad, diretso ang pagtukoy. Ikasyam na tanong. Alin sa mga sumusunod na pahayag ang gumamit ng tiyak at detalyadong paglalarawan, imagery, na epektibo sa masining na pagpapahayag?
A. Maganda ang bulaklak na tiningnan ko kanina. B. Nakakita ako ng isang bulaklak na may maraming kulay. C. Ang bulaklak ay may kulay pula, puti at kaunting dilaw. D. Ang granado at pelus na talulot ng rosas ay tila dugo na tumutulo sa marmol na lamesa. Tamang sagot, D. Ang granado at pelus na talulot ng rosas ay tila dugo na tumutulo sa marmol na lamesa. Bakit tamang sagot ang D? Ang imagery o tiyak at detalyadong paglalarawan ay gumagamit ng mga sense, paningin, pandinig, pandamdam, upang magbigay ng malinaw na larawan sa isip ng mambabasa. Gumamit ang D ng matitingkad na salita, granado, pelus, dugo, marmol, at malalim na paghahambing, dugo na tumutulo, na masining. Bakit mali ang iba? A at B. Masyadong malawak at pangkalahatan ang mga salita, maganda, maraming kulay. Hindi ito nakapagbibigay ng tiyak na larawan. C. Bagamat tiyak ang kulay, wala itong masining o malalim na paglalarawan ng texture at action. Edge knowledge. Sa imagery, hanapin ang salitang nagpaparamdam o nagpapalarawan ng kulay, amoy o texture. Ang pinakamahusay na sagot ay ang naglalaman ng pinakamaraming sensory detail. The more specific the senses, the more artistic the expression. Ikasampung tanong. Ang estratehiya kung saan ang isang tagapagsalita ay sadyang iniikutan ang isang paksa sa halip na direktang sabihin ito, upang mas maging malumanay o masining ang pahayag, ay tinatawag na A. Euphemismo, euphemism. B. Paraprasis, paraphrasing. C. Circumcision, circumlocution. D. Pagmamalabis, hyperbole. Correct answer, C. Circumcision, circumlocution. Bakit tamang sagot ang C? Ang circumcision, circumlocution, ay ang paggamit ng maraming salita upang magpahayag ng isang ideya na maaaring sabihin ng simple. Ang layunin ay madalas na pagiging masining o pag-iwas sa pagiging direkta, I E, umiikot sa paksa. Bakit mali ang iba? A. Euphemismo, ito ay isang anyo ng circumcision, ngunit ito ay ginagamit para palambutin ang masakit na salita, halimbawa sumakabilang buhay imbes na namatay. Hindi ito ang pangkalahatang tawag sa pag-iikot ng salita. B. Paraprasis, pagsulat muli ng teksto sa sariling salita. D. Pagmamalabis, pagpapalaki sa katotohanan. Edge knowledge, tandaan ang etimolohiya, circum katumbas ay around, locution katumbas ay speaking.
Kaya't ang circumlocution ay speaking around the subject. Kung ang tanong ay tungkol sa pagiging malumanay, euphemismo ang sagot. Kung ang tanong ay tungkol sa pag-iikot para sa masining na layunin, sirhumsiyon ang sagot. If this video gave you an edge, sharpen that like button and subscribe to stay ahead.